Oh my God! Wow!
Maayong adlaw sa inyong tanan. Pwede ba akong manghingi ng kaunting pagkain? Manghingi po sana ako ng kaunting pagkain.
Wow naman! Wow!
Sana all.
Wala ba kayong ulam?
Masinos na ron.
Marami pong salamat nito. Galing po ako sa Maynila. Sumakay po ako ng helicopter.
Sana all.
Opo. Maraming salamat po. Ano po bang meron dito?
Tanduay, meron.
Huwag na lang po. Marami pong salamat.
Pulubi man ako sa iyong paningin, at least kumakain ako sa malinis na paraan. Kaya huwag natin mamaliitin ang mga tao katulad nito. Kaya mga ka-idol, sa hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na at mag-follow sa aking Facebook. Salamat po sa inyong lahat.